Babae, inatake ng kanyang ex-boyfriend at ng boss ng kanyang ex-boyfriend. Isang babae mula sa Tainan, Taiwan ang hindi akalain na mauuwi sa ganito ang kanyang madalas na pagpunta sa pet store kung saan nagtatrabaho ang kanyang ex-boyfriend na gusto niyang makabalikan. Ang babaeng si Chen ay kinainisan ng fifty-year-old boss ng kanyang ex-boyfriend na naisipang turuan ng leksyon ng twenty-three-year-old na babae. Noong June fourteen, ang boss na si Chang ay pinapunta ang babae sa basement ng pet store kung saan nakulong ito. Sa basement ay hinubaran ni Chang si Chen at bayolenteng inasulto ang babae. Nakalmot daw ni Chang ang dibdib ng babae bago niya brutal na sinaksak ng walis ang kababaihan ni Chen at inasulto pa niya ito gamit ang isang electric bug zapper o dekuryenteng pampatay ng insekto. Sa gitna ng asulto ay bumalik ang ex-boyfriend ni Chen sa shop pero imbis na tulungan ang babae ay tinulungan niya ang kanyang boss na pigilan sa paglaban si Chen. Ilang beses na nagmakaawa si Chen bago tumigil ang dalawang lalaki. Ngayon ay dinedemanda ni Chen ang mga lalaki na naaresto na ng mga pulis habang iniimbestigahan ang kasong ito.